Sa iba pang balita, isang hamon ng pagtataguyod ng agrikultura, lalo na sa Sibiko. Upang matugunan ang nasabing suliranin, gumawa ng sariling imbensyon ng isa sa mga kababayan natin sa La Trinidad. Ano kaya ito? Tuklasin sa report ni PIA intern Caroline Ventura.
Gusto mo bang magtanim pero wala kang lupang mapagtataniman? Tuklasin ang hydropomin, isang organic fertilizer na imbensyon ni Freddy Ayawan na sumusuporta sa urban gardening. Ang produktong ito ay kayang magpalago ng mga pananim tulad ng gulay, strawberries at herbs gamit lamang ang tubig na may halo nito.
Hydropomin is, meaning is hydro, which is hydroponics, and then pomin, which is mineral, hydroponic mineral. So yun po yung hydropomin. Ito po ay na-develop po namin noong 2020 pandemic, which is lahat kami mga farmers ay hindi na, although nagtanim kami pero kaunti, pero nag-focus po ako sa <clears throat> paggawa ng pag-blend ng hydroponic nutrients. At dito ko rin po na-trial at natutunan kung paano po palakihin ang ating mga halaman through hydroponics. Bali ito po, itong hydropomin ay napakasimple lang pong gamitin. Ihalo lang po sa tubig at saka ilagay lang yung halaman sa box na may halong tubig at hydropomin at yun po, pwede na po silang lumaki. Hindi na po didiligan, hintayin lang po na mag-harvest. Kasi kung titingnan natin sa YouTube, marami na po eh. Pero dito po wala pa po. Wala pa pong nag-develop dito po sa atin.
Bata pa lamang ay malapit na talaga ang loob niya sa agrikultura dahil sa impluwensya ng kanyang pamilya na mga magsasaka rin. Dahil sa pagmamahal niya sa agrikultura, ay lumapit siya sa iba't ibang ahensya tulad ng BSU Agri-Based Technology Business Incubator Innovation Center o BSU ATBIC upang humingi ng suporta para sa paglikha ng kanyang sariling produkto.
Before 2020, nag-experiment po ako mga around 3 years po. 3 years, 2018, bago ko po makuha. And then 2020, doon na po ako nag-focus po. So, noong 2020, doon ko din po nilabas yung aking product at nasubukan na din po ng LGU. And then after that, yun po, tumulong po yung BSU at ATBI dito po para mai-register po, para maging legal. Para pag nagbibinta po tayo, hindi tayo hahabulin ng BIR, yung mga ano po natin dito, yung mga nagmo-monitor ng business farming. So, yun po. So, starting, na-develop po ng 2020 and then 2023, doon na po nagsimula na mai-register po. So, from 2023 to 2024 po, it takes one year. One year bago maaprubahan. So, yung one year na yun, dumaan po sa laboratory test. Dumaan sa laboratory test twice bago maaprubahan. So, ang daming dinaanan po.
Ngayon ay isa na siyang farmer incubatee sa BSU ATBIC at may sarili ng urban farm. Siya ang head and owner ng FMA Agritech Integrated Farm na matatagpuan sa BSU Farms, KM6, La Trinidad. Aniya, sa rami na ng pinagdaanan ng produkto niya ay masasabing dekalidad, ligtas at epektibo talaga ito sa pagpapatubo at pagpapalaki ng mga pananim.
Kahit po matamaan yung skin natin, wala pong ano, hindi po delikado. And then pag nagtanim po tayo ng mga let's say lettuce, mga pechay, madali lang po, mga around 25 to 35 days, pwede na po may harvest.
Ang inspirasyon sa likod ng hydropomine ay ang patuloy na pagliit o pagiging limitado ng agricultural lands, lalo na sa mga panahong ito kung kailan nagiging pagsubok ang pagharap sa epekto ng urbanisasyon sa sektor ng agrikultura. Kaya naman bukod sa mga magsasaka, isa rin sa mga pangunahing target ng produkto ay ang mga urban gardeners.
Subukan ninyo yung ating hydropomine. Ito po ay madaling gamitin at mabisa. Subok na.
Pinatunayan ni Ayawan na ang agrikultura kayang makipagsabayan sa makabagong panahon. Si Ayawan at ang kanyang hydropomine ay ehemplo na kapag mahal mo ang ginagawa mo, ay makakalikha ka ng makabuluhang pagbabago na makakatulong sa pagpapaunlad ng sektor na iyong kinabibilangan. At maaari ka ring maging inspirasyon para sa iba. PIA DMMMSU Intern Caroline Ventura para sa PIANews Cordillera.